Isang kababayan nating senior citizen ang lumapit ngayong araw dito sa Malasakit at Work matapos kasi niyang ma-stroke ng dalawang beses ang kanyang gamutan naging pahirapan na. Ang kanyang kwento, ating panoorin.
Uh, nais ko po sanang humingi ng tulong sa P T V Malasakit at Work para po sa aking nanay na si Pasita Dungca, sixty-nine years old po.
Ito ang panawagan ni Amelito Dungca para sa kanyang ina na isa ng senior citizen. Kwento niya, taong two thousand eighteen nang isugod nila ang kanilang ina sa ospital dahil sa labis na panginginig at pagkahilo. Nang makita ng doktor ang kalagayan ng kanyang ina, sinabihan na sila nito na kailangan ng i-confine si Nanay Pasita. Ayon kasi sa doktor, na-stroke na ang kanilang ina matapos tumaas ang blood pressure nito. Makalipas ang tatlong araw ng pagpapagaling ni Nanay Pasita sa ospital, ay sinabihan sila ng doktor na maaari na silang lumabas. Binigyan din sila ng doktor ng mga gamot na kailangang inumin ni Nanay Pasita. Subalit makalipas ang tatlong taon ay muli na naman nilang isinugod si Nanay Pasita sa ospital. Wala kasing tigil sa pagsusuka ang kanilang ina at nakatabingi na rin ng kanyang bibig. Ayon sa doktor, tinamaan na ng mild stroke si Nanay Pasita. Bukod pa dyan ay nakita na rin ng doktor ay iba pang sakit ng kanilang ina.
Siya po ay may sakit na high blood tsaka po diabetic.
Isang linggo din na nagpagaling sa ospital ang kanilang ina. Ayon pa sa doktor, kailangan nilang isailalim sa therapy si nanay dahil lubos na naapektuhan ang kaliwang parte ng katawan ni Nanay Pasita. Nung una ay nasusuportahan pa nilang magkakapatid ang pangangailangan medikal ni Nanay Pasita. Subalit habang tumatagal ay nahihirapan na sila na ipagpatuloy ang gamutan ng kanilang ina.
Hindi na po siya nakalakad hanggang ngayon po. Uh, humingi po sana ako ng tulong para po sa pambili po ng gamot ni nanay, tsaka po sa pagte-therapy niya.
Wala naman kasi silang sapat na pinagkakakitaan sa ngayon para matustusan ang gamutan ni Nanay Pasita. Kaya nananawagan sila ng tulong sa Malasakit at Work para sa pangangailangan medikal ng kanilang ina.
Kasi po, uh, hindi na po, hindi na po namin mapaghati-hatian yung gastos kasi po medyo malaki rin po yung gastos para kay nanay. Sana matugunan po ang, ang pinansyal na gastos kay nanay sa pag, pambili ng gamot, sa pagte-therapy po niya.
Inilapit na po ng Malasakit at Work ang problema ni Nanay Pasita sa tanggapan ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes. Ayon po sa kanya, magpapaabot siya ng tulong pinansyal para kay Nanay Pasita para makatulong sa kanyang gamutan. Hindi lamang po niya masagot ang ating tawag ngayon dahil siya po ay nasa budget hearing sa House of Representatives. Gayunpaman ay nagpapasalamat na po tayo kay Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List sa kanyang mabilis na pag-aksyon sa problemang ito. At sa mga nais pa rin pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa ating official Facebook page na P T V Malasakit at Work. Maaari kayong mag-message sa P T V Malasakit at Work at gmail dot com at huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.